Ngayong araw nga na ito, February three, twenty twenty-three, ay marami ang nagulat sa biglaang pagpanaw ni Barbie Hsu or mas kilala sa pangalang Shan Cai. Si Shan Cai ay nakilala sa palabas na Meteor Garden. Sa mga hindi nakakilala kay Barbie Hsu, sino nga ba si Barbie Hsu? Nagsimula si Hsu sa kanyang karera sa edad na labing pito bilang bahagi ng isang pop duo kasama ang kanyang kapatid na si Dee. Sila ay naging tanyag bilang mga host ng T V na kilala sa kanilang masiglang estilo at sense of humor. At sino ba ang makakalimot noong taong two thousand three kung saan unang pinalabas ang Tagalog dub series na ito kung saan iniere nga ito sa A B S C B N ang Meteor Garden, isang T V adaptation ng isang Japanese comic mula sa dekada nineties na may parehong pangalan na nagpasikat kay Hsu bilang isang bituin na ang kasikatan ay umabot sa labas ng Chinese entertainment. Sa drama na ginampanan ni Hsu or Shan Cai, isang teenager mula sa middle class na pamilya na nag-aaral sa isang elite private school at nahuhulog sa isang love web kasama ang mga tagapagmana ng mayayamang pamilya. Ang kanyang apat na lalaking co-stars sa Meteor Garden ay kalaunan na bumuo ng Taiwanese boy band na F four, isa sa pinakasikat na Mando pop groups ng dekada two thousand. Noong Lunes, ibinahagi ng miyembro ng F four na si Ken Chu ang isang itim, walang laman na screen, pati na rin ang isang group picture kasama si Hsu sa Instagram. Pagkatapos sa Weibo, isinulat niya, anong biglaang pangyayari. Pagkatapos ng Meteor Garden, naging star si Hsu sa higit sa isang dosenang T V shows at pelikula kasama ang mga tanyag na romantic dramas tulad ng Corner with Love at Summer's Desire. Nagpahinga siya mula sa pag-arte noong two thousand twelve, ngunit patuloy na nagpakita sa mga reality shows. Si Aya Liu, isang host at matagal ng kaibigan ng mga kapatid na Hsu, ay sumulat sa Weibo na nakilala niya si Hsu sa isang pagtitipon noong nakaraang buwan kung saan nangako silang magkikita ng mas madalas. Hindi ko iniisip iyon ang huli naming pagtitipon, isinulat ni Liu. Rest in peace, ang pinakamagandang reyna. Noong panahon nga ng kasikatan ng Meteor Garden, ay halos lahat ng kabataan noong mga panahong iyon ay nakatutok sa telebisyon sa tuwing i-ere ang palabas na ito. Ito nga ang naging Meteor Garden legacy noong panahon ng two thousand. Nang pinalabas nga ang Meteor Garden noong two thousand sa panahon kung kailan ang mga palabas at musika mula sa Taiwan ang nangingibabaw sa pop culture sa rehiyon, ang modernong bersyon ng Cinderella sa high school ay naging hit. Kumukuha ng inspirasyon ang mga kabataang babae mula kay Hsu or Shan Cai at nahulog ang loob sa F four, ang mga malambot na hairstyle na suot ng mga pangunahing lalaki ay nakadikit sa mga pader ng salon habang ang mga kabataang lalaki sa buong Timog Silangang Asya at Silangang Asya ay sinusubukang gayahin ang itsura ng mga ito. Sa Pilipinas, inuulat na ang isang lokal na broadcaster ay ipinalabas ang buong serye ng walong beses upang masiyahan ang demand ng mga tagahanga. Ang mga piratang kopya ng serye ay ibinenta rin sa mga roadside stalls. Ang mga temang kanta ng Meteor Garden ay inilabas sa ibang wika at mabilis naging hit sa radyo at T V. Mahigit dalawampung taon na ang nakalipas, ang kasikatan ng palabas ay nananatili. Ang mga remake ay nakukuha ng bagong tagahanga na nagsilbing inspirasyon ito sa mga bersyon sa Japan, South Korea, China at India. Sa social media, ang mga parangal kay Hsu ay dumagsa mula buong rehiyon mula sa Chinese user sa Weibo hanggang sa mga tagahanga sa Timog Silangang Asya, sa X hanggang sa Threads ng Meta na partikular na sikat sa Taiwan. Si Big S ay palaging bahagi ng aking kabataan. Isinulat ng isang tagahanga sa Threads na tinutukoy si Hsu sa kanyang palayaw. Isinulat ng isang user ng X na itinaguyod ng Meteor Garden ang buong henerasyon ng mga Asyano. Salamat Barbie Hsu sa pagbibigay buhay kay Shancai. Ano nga ba ang naging dahilan ng pagpanaw ni Barbie Hsu? Ang Taiwanese actress na si Barbie Hsu na kilala sa kanyang pagganap sa hit serye T V na Meteor Garden noong two thousand one ay pumanaw dahil sa pneumonia sa edad na forty-eight ayon sa lokal na media. Isa siya sa pinakamalaking bituin sa mundo ng Mandarin. Naging pamilyar sa mukha kahit sa Pilipinas, Indonesia, Thailand, matapos ang pagdub ng Meteor Garden sa mga lokal na wika. Hindi ko makapaniwala, sabi ng isang komento sa Chinese social media platform na Weibo na sumasalamin sa saloobin ng milyon-milyong nagulat sa tagahanga at nagbibigay pugay. Naniniwala silang siya ay nagkasakit habang bumibisita sa Japan. Kinumpirma ng kanyang kapatid na si Disu ang kanyang pagkamatay T V B S News sa Taiwan noong nakaraang Lunes. Sa panahon ng Lunar New Year, ang aming pamilya ay pumunta sa Japan para sa bakasyon. Ang aking pinakamamahal na kapatid na si Barbie ay sa kasamaang palad ay umalis sa amin matapos magkasakit ng pneumonia na na-trigger ng influenza, sabi ni Disu sa isang pahayag na ibinahagi ng kanyang manager. Si Hsu ay may kasaysayan ng epilepsy at kahit sa puso ay naospital dahil sa mga seizure. Iniwan niya ang kanyang asawa, ang South Korean singer na si D J Koo at dalawang anak mula sa isang nakaraang kasal.
Siya at ang kanyang ex-husband, ang negosyanteng Chino si Wang Xiaofei, ay kasal sa loob ng sampung taon bago ang isang masalimuot na diborsyo noong two thousand twenty-one. At kung nagustuhan nyo ang video na to, ay ini-invite ko kayo mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para malagi kayong updated sa lahat ng viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.